Magandang umaga sa lahat. Araw po ngayon ng Martes. Back to work, back to work tayo sa trabaho. At yung pabalik dito sa Maynila, ingat po kayo sa inyong pagbiyahe. At ligtas naman po kayo sana sa anumang sakuna. Gabayan kayo ni Lord. Kung sa iba yung dagat, magandang araw din po. At ang ating mga kababayan OFW sa iba-ibang panig ng bansa, kamusta po kayo? Good morning, good morning. Good morning sa lahat. At tayo ay magkape. Good morning, good morning. Shout out dyan sa Oriental Mindoro, sa San Isidro, sa aking ate. Dyan sa Bulalakaw, sa aking kuya, dyan po sa San Aquilino, sa aking mga kamag-anak. Shout out po dyan sa inyong lahat. Good morning, good morning. Dyan sa Labunan, De Los Reyes family, shout out po. Good morning, good morning sa inyong lahat. Aking mga katrabaho, good morning po. Shout out po sa inyong lahat. Dito po sa Raffles, sa lahat ng mga kasamahan ko sa work. Good morning, good morning. God bless you and more power.